Agatha, handa ako iwanan si Lovelia para sa atin. Para sa magiging baby natin.
Nahihibang ka na ba?
Ha? Agatha, akala ko ba yun ang gusto mo? Ha? Na magsama tayo.
Eh, hindi. Hindi yun ang gusto ko. Sabihin mo nga sa akin, anong kinabukasan ang ibibigay natin sa anak natin kung aalis tayo dito?
Pero Agatha...
Jerry, hindi. Hindi pwede. Ngayon pa ba tayo aalis? Kung kailan malapit nang matupad lahat ng pinagplanuhan natin.
Agatha, hindi ko na kaya to. Hindi ko na kailangan gawin to. Ayoko na, ayoko na.
Jerry, ano ka ba? Hindi tayo pwedeng umalis dito. Isipin mo na lang, ginagawa natin to para sa anak natin. Jerry, kung talagang mahal mo ko at mahal mo ang anak natin, itutuloy mo ang plano. Mahal mo naman ako, di ba?
Hindi ko kaya to.
Jerry,
Tigil na natin to. Hindi ko kaya to. Ayoko na. Umalis na lang tayo.
Jerry, hindi. Itutuloy natin yung plano.
Ano?
Ngayon pa ba tayo aalis? Jerry, malapit na malapit na. Makukuha na natin yung mga matagal na nating pinagplanuhan. Si Ruel, patay na si Ruel. Si Lovelia, malapit na rin siyang mamatay. At pag nangyari yon, makukuha na natin lahat ng kayamanan ng Villacorta.
Ano ibig sabihin nito?
Lovelia?
Ano, magkasabwat kayo?
Hindi, Lovelia, mali ka lang ng intindi.
Manloloko kayo? Ikaw niloko mo si Daddy!
Hindi ko siya niloko. Hindi ko kasalanan kung nagkagusto sa akin yung tatay mo. Hindi ko kasalanan kung utu-utu siya dahil pareho kayo.
Manloloko ka!
Lovelia! Sandali! Sandali, Lovelia!
Isa ka ba? Ikaw! Pinagkatiwalaan kita! Matagal ko na pinaghihinalaan si Agatha, yung pala parehas lang kayong dalawa! Ano? Manloloko ka?
Hindi,
Minahal kita! Binigay ko sa'yo lahat! Hayop ka!
makinig ka sa akin!
Hindi ako makikinig sa'yo!
Magpapaliwanag ako!
Wala na akong sasabihin sa'yo!
Lovelia!